Hi mga kawinris! Habang nasa bahay ako, nagbabantay ng hardware, nakamonitor naman ako sa C C T V. Kaya nakikita ko na busy-busy talaga itong mga boys. Kita mo naman talagang napakasisipag nila na hindi mo kailangan bantayan. Dahil alam na nila kung ano yung mga trabaho nila. Sa tinagal-tagal ba naman nila sa hardware at matatanda na nga ang mga yan, kaya alam na nila. Pero may mga pagkakataon na kailangan mo rin talaga silang i-monitor. Dahil kapag minsan na nauuhaw sila dun sa bote na may kabayo, naku, bigla na lang nakakalimot sila. Para ba silang mga sinasapian na nag-iiba yung kanilang mga aura? Dito nga ako mga kawinris nahihirapan sa pagmamanage itong mga tao ko. Oo, mababait naman sila, masisipag, pero minsan ay para silang mga sinasaniban. Hindi ko nga lang alam mga kawinris kung ako lang ba talaga ang nakakaranas ng ganito. Naiisip ko nga noon, ang mga negosyo ko ay hindi naman ganito karami yung tao. Kaya hindi ako masyadong nahihirapan sa pakikisama sa kanila. Five years pa nga lang kasi ako dito sa hardware at twenty years naman ako sa dati kong negosyo. Meron nga nagsabi sa akin, nakapag-aral daw ako pero hindi ko naman daw nagamit. Dahil nagtitinda lang daw ako. Hindi ko nga daw ginamit yung pinag-aralan ko para mag-opisina. Pasensya na po pero naging matalino lang ako sa pagpili ng karir ko. Dahil alam ko na noong mga panahon na yon ay mahihirapan lang ako maghanap na mag-aalaga ng mga anak ko. Pasensya na po kung mas pinili kong alagaan ang mga anak ko habang nagnenegosyo. Yun lang, salamat!